Yeah, thank you Lord. Nandito na po kami. Daming tao, mami. Kakatuwa. At parang naulan pa doon ah.
Let's go! Bago pa umulan.
Oh, let's go na, Andres. Si Andres, mami, kaya matagal. Ang daming dala. Ito po si Andres, ang daming dala.
Oo.
Wow! Ready to dig, <laughs> dig, dig. And si Bobby, naka-uniform yung tatlo pala.
Ito na yung outfit namin sa birthday ni Bobby.
Wow! Ha?
Ito yung outfit namin sa birthday ni Bobby.
Yan po. Oh, may nahulog! Andres, something drop. This one.
Okay, give na lang yan to Bobby.
Oh, this one no need. This one no need. Go.
Go, let's go.
Marami pa dyan. Ilalatag ko ba yung upuan? Pabalik na kagad din na Mami Janet. Naambo na raw. Iya. Excited pa naman po si Andres saka si Bobby. Eh baka lalong anuhin. Baka lalong sipon.
I tell Ayi, after it's not raining, then we come down again.
Yes, baka kasi lalong sipon eh, no? Kawawa naman. Ay, nandito nga tayo para matanggal ang sipon. Nandito tayo para matanggal ang sipon. Eh baka lalong sipunin.
Mga marites.
May umiyak lang na bata ay tumigil at ano.
Mga nakanganga pa.
<laughs> Ay, naawa, ano nga ma'am? Medyo naambon niya. What?
Padating pa naman yung iba, oh. Dami naliligo.
Dami nagdadatingan pala. Ah.
Mm.
Ay, paulan naman.
Mm.
Ulan na.
Parang basa tong upuan na to.
Ano?
Andito kami ni Bobby sa kubo. Mabilis ang dagat lang pala tayo ngayon, Bobby. Ito naman po ay malinis pa. May dala rin siyang pangdig at saka ito ah. Wow, Daddy! Dig, dig, dig na si Ayi. Masaya, masaya po si Andres. Kaya naman talaga ako pumunta ngayon ay matagal ng request ni Andres eh.
Oh, kukunin ko yung aming ano, pre.
Ilang araw na rin kami dito, hindi pa kami makapagdagat. Every morning po talaga inaulan. Ngayon lang po medyo tumila.
It's okay, Andres. You can dig. Mommy's here. You can start digging. You have the dinosaur. Look! Sama, Stegosaurus sama. Di sinay si T-Rex ang kasama. Kanina pa naman, bago umalis, eh gusto niya yung malaking dalhin ko. Sabi ko, hindi. At isa lang. Stegosaurus lang kako. Yes. Ayun mga kabeshi, kinuha na po ni Daddy itong aming pandesal at saka kape.
Buti naman tayo ulan, Mami.
Yes, uminit na. Thank you, Lord.
Nasa akin na si Bobby, ikaw naman.
Biglang lumiwanag.
Give me my Bobby!
Ah,
Bobby also want to dig, dig, dig.
excited yan. Starting digging na po ang ating Andres.
Boys.
Wow! Dig, dig, dig na pala. Kami pa'y malapit lang sa kubo.
Bobby also dig. Dig, dig, dig. <laughs> Tig-isa sila, Mami.
Yep. Kakit naman.
Pinapili ko si Andres, alin na sa kanya, gusto niya yon.
Oo.
Kaya ito yung makikita niya to, binibigay niya kay Bobby. Kay Bobby!
Wow! Kaya pala na.
Kay Bobby, dig!
Ah, may mga lalaot na mga bangka, oh.
Ha? <laughs>
Marami pa rin mga tao. Yan. Galing naman! Boys! Boys are digging. Wow, Bobby is also digging. Mm, put on the dinosaur. Wow. <laughs> Nilubog na ni Daddy ang dinosaur.
Yeah.
Baka makalimutan.
Okay, my boy, dig dito, dig!
Take the dinosaur.
Dig, bilis, dig! Where's the dinosaur, mommy? I can't find! Oh no, where's the dinosaur?
<laughs>
Andres! Oh no, where's the dinosaur? Can you dig the dinosaur, Andres? No! Please! What is that, Aye? Oh, I found something! Look! <laughs> Okay, Aye, dig.
Oh, you find something din. Oh.
Oh, yes! Ayan po, si Bobby. Mami, matino siya. Yes! Ano bang tawag dyan?
Happy.
Pandilig yata yan, eh, no?
Oo, pandilig.
Abo, Andres found something! What is that, my boy? <laughs> Galing naman ang ayi namin. Ami, ayi found something!
Sipon. Yung kanyang pamunas ay nandun sa
Saan? Ang dami pong dala ni Mami Janet. Lahat ay dala. Kahit anong hingin na Andres ay, oh, <laughs> by own. Kahit anong hingin ni Bobby, oh, dala.
Tama.
<laughs>
May orange sila. Ay, buti nakita mo yung orange.
Dami pang tao. Wow. Dami. Kakatuwa. Kakatuwa guys kapag ka maraming tao sa dagat. Pero wag naman yung madaming madaming crowded. <laughs> Ito po. Matino lang siya dyan, mami.
Pinapakain.
Tuwan-tuwa pati siya.
Tinuturo ng orange.
Oo, Andres. <laughs> Hindi pa si Andres, mami, tapos maghukay. Talagang inuunti-unti niya. Ginagaya niya yung napapanood niya. Yung parang unti-untiin. Kita mo na yung buto. Ay, yung parang hindi pa, hindi pa kunin at unti-untiin pang hipan pa yung kung alikabok. Pupunas-punasan pa. Hindi pa basta kunin. Ayun po ang kanyang pinapanood ay, oh. Ginagaya niya. O, tingnan mo.
Ginagaya niya na.
Ang galing naman ng aming my boy. Paka-fast learner po na yan. Ganyan. Para kasi yun ma-preserve, mami. Para hindi masira. If you found something, you need to preserve it. Do not spoil. Baka masira.
Kasi it's fragile na.
Yes, baka masira ang buto. So, kailangan talaga dahan-dahan ang pagdidig.
Kape ka na, Daddy. O, nakapagtimpla na ako.
Ah, thank you, mami. Yan. Ito yung kay Bobby, ah.
Yes.
Wow. <laughs> Andres, we have pandesal, ha? Here. Bobby.
Daddy, mamaya, bibili ko ulit si Bobby ng orange. Dahil pala lagi na may orange.
Oo.
Favorite niya.
Yun yung bago niyang favorite.
Oo.
At nakita, tinuturo agad, no?
Oo. Saka pagkagising ng umaga, pita or is eto orange. Hindi kami.
Pag minsan niya, nagsasawa siya sa pita, eh, tinatapon niya eh.
Oo.
Kaya dapat talaga mayroon kang ibang pamalit, no?
Oo. <laughs> Saka banana, ibibili ko siya dyan.
Yes. Andres, ang layo na ni Andres namin, mami.
<laughs> Baka makalimutan, nabaon na kanina.
Ah.
Pero thank you Lord na tuminit, Daddy.
Yes. Hindi tumuloy, no? Nawala yung ulan, mami. Ay, gusto mong lumapit pa tayo doon na? Okay ka na dito, no? Ganun.
Maya-maya, oo.
Okay. Parang ano na lang tayo doon, lakad-lakad na lang.
Lakad-lakad na lang.
Yung mga setup natin dito na lang.
Mm.
Mahirap din ng palipat-lipat. Nung kami ni Mami Janet ay naghahanap ng mga venue dito, ay naikwento nung isang venue, no?
Mm.
Na sila daw ay pagkaminsan ay maraming guest at puno. Fully, ano, fully book. Wow! Sabi namin, nagpo-fully book din po pala kayo.
Ah, yeah. Yeah.
Sabi ay opo, at yung karamihan daw dito, yung iba yung mga galing Manila, Ay sila daw ay siyempre pag baba mo ng bundok, real agad. So titingin doon, mabato daw, Infanta, mabato. So dito daw sa Nakar, pag diniretso mo, sabi nila pag nagdire-diretso ka pala dito, maganda po pala ang inyong dagat, o maganda ang view.
Oo.
Ito po ay galing doon sa ano ha, doon sa nagkukwento na taga-resort, na kinuwento naman sa kanya ng kanil, kanilang ano guest.
Oo.
Maganda po dito sa inyo at maganda ang view. Tapos pino po ang buhangin.
Oo.
Kahit na may, hindi siya white, kahit na ano siya, gray na ganito black, ay maganda po't pino.
Oo.
Yung pwede kang maglakad ng walang ano, walang shoes, no?
Oo.
Ang sarap.
Oo.
Ayun, yun po ang feedback dito ng mga ibang taga Manila.
Papandesal na si Bobby, Daddy.
Abo, pandesal naman ang tinitira.
Oo.
Hindi talaga yung bata na yan. Tapos ay para siyang inaantok doon sa hangin.
Oo.
<laughs> Sarap na sarap. Matindi naman yung batang yan. Tapos mamaya si Andres naman.
Oo.
Kakalungin ko na si Babit. Si Mami, si Andres naman ang kanyang.
Napakainit.
Mm, napaka hands-on po ni Mami. Para kay may sipon din, Mami.
Meron nga.
Wala.
Mabigat yung aking.
Gusto mo maligo ka?
Kaya nga ako gusto ko magdagat at naka-outfit ng ganito. Maliligo ako.
Para mawala.
Healing.
Healing daw po yung dagat eh. Pag may ubo, may sipon, ay maligo ka dito. Healing.
Marami pati naliligo kaya hindi nakakaano.
Yeah. Iyan po. Samahan ko muna si Andres. Dito gusto niya talagang magdig. Okay. Okay, enough. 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 Stop, stop, stop. Okay, there. Dig. Yes. <laughs> Ayan po si Mama Janet. Nagkakape pa. Ito po mga ginawa namin ni Andres. Mayroong airplane, sa car. Tapos ito pa. Tapos ito ay, what is this?
It's the beta. It's the beta.
Oh! <laughs> Yes, are you happy?
The beta.
Oh, okay. You can play. Oh no, the water is here. Abo, Bobby is here.
Tinuro na kayo.
Ah, gusto dito? Si Bobby daw ay turo ng turo papunta dito. <laughs> Bobby, come here! Bobby! <laughs>
Ding-ding na rin to. Thank you, Lord, talaga dumilim.
Yeah. Ba't yung ganyan maglakad? Pahila. Natatakot siya or what?
Oo. Turo na kita. Okay.
General Nakar. You can see it also.
Inaantok ka na? Kaya po si na Mami nag-play. Mami's turn naman to play with Ayi. At kalong-kalong ko si Bobby. Doon naman kami tatambay. At ano po, pinupuntahan ng aso yung aming table. Ganda ng tanawin dito. Kay Bobby, enough ka na doon sa dagat, ha? Nandito kami ni Bobby sa kubo. Yan. Sarap. Sarap po dito, guys. Kaka-relax. Ayan po yung aming mga gamit. Mamaya ko ligpitin. Sina Mami Janet ay by ohon. Ano pa sila? Busy pa sila ni Andres pagpi-play. Mm. Ayan po, maliligo na raw si Mami Janet. Saka si Andres. Tutubog sila. Maliligo po si Mami. Ah? Hindi. Ano ka na konti hanggang bewang?
Oh, siya kaya
Dito ka muna, dito ka. Dito muna si Andres, tapos ikaw muna mag-isa. Takadin mo muna. Oh, Andres, wait for mom. Wait for mom, ha? Okay, go, mami. Takarin mo. Sige, hanggang baywang. Oh, dito ka, my boy. <laughs> Good job. Sige pa, hanggang baywang, mami. Yan. Tinakad po ni Mami Janet. <laughs> Slowly, guys.
Labasan na si Po.
Okay, labas ang sipon. Mami, wag mo bibitawan.
Cute naman yan. Okay, let's go. Eat your bread na.
Ayi and Bobby, Ayi and Mommy Ligo, Daddy.
Yes, pauwi na po kami. Satisfied na yan, Mami?
Oo.
Sakto't mainit na. Mami, mauna na kayo. Ako na lang mag-ano nun ah. Mga dala. Yan po mga kapitik. Kapag tupi na ako. Nandun na ibang gamit, inuna ko na. Yan, nandiyan na po si na Andres, saka si Bobby, saka si Mami. Thank you Lord at uminit na po pati. Sakto lang. Nandito na po kami sa bahay at bigla namang nagtag-ulan na. Aba. Grabe. Ang lakas. Thank you Lord at kami nakauwi na. Kanina mainit lamang nga eh. After po ni Mami Janet paliguan yung dalawa, banlawan. Ay umulan na. Ako pa na may naglalaba. Iya. Sa washing.
But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Isaiah forty-two thirty-one N I V.